Welcome back mga kaboxing! Sampung taon na nga po ang nakalipas matapos masaksihan ng maraming mga Pinoy boxing fans ang mapait na sinapit ni former four Division World Champion at tinaguriang The Filipino Flash na si Nonito Donaire sa kamay ng nooy undefeated champion at matibay na pambato ng bansang Jamaica na si Nicholas Walters noong magharap ang dalawa buwan ng Oktubre taong two thousand fourteen na kung saan kasabay ng naging panalo ni Walters ay ang pagdurog ng damdamin ng maraming Pinoy boxing fans nang masaksihan nito kung paano pinabagsak at talunin ni Walters si Donaire via six round technical knockout, ay mapapalaban na naman nga po ulit ang tinaguriang Axeman ng bansang Jamaica kontra sa matibay na pambato ng bansang Mexico na si Luis Torres mag-iisang taon matapos ang naging huling laban ni Walters na gaganapin sa Thunder Studios, Long Beach, U S A ngayong paparating na Marso otso. Sa mga di po nakakaalam, pang-apat na laban pa nga lang po ito ni Walters matapos itong magretiro ng halos pitong taon nang matikman nito ang unang pagkatalo via seventh round referee technical decision sa kamay ni Vasyl Lomachenko para sa W B O Super Featherweight Champion Belt matapos umayaw ni Walters bago pa man magsimula ang round eight ng kanilang laban na ginanap sa Las Vegas buwan ng Nobyembre taong two thousand sixteen. Matapos mabigo kay Lomachenko ay halos pitong taon nga pong di napalaban si Walters sa ibabaw ng lona. Ngunit taong two thousand twenty-three, buwan ng Pebrero, ay nagbalik aksyon nga po si Walters sa isang tune-up fight kontra sa pambato ng bansang Colombia na si Luis Marmol na nooy may kartadang nineteen wins with eleven knockouts, labing-anim na talo at tinalo ito via eight round unanimous decision. At sa kaparehong taon, buwan ng Nobyembre, ay sinagupa naman ni Walters ang kababayan ni Marmol na si Rinaldo Esquivia na nooy may edad na forty-seven anyos at may kartadang nine wins with three knockouts, twenty-one na talo at lahat po ito ay natalo siya via knockout. Tinalo nga lang din po ito ni Walters via second round technical knockout. At sa nag-iisang laban ni Walters nitong nakalipas na taon ay tinalo naman ito via tenth round unanimous decision ang pambato ng Amerika na si Joseph Adorno na nooy may kartadang eighteen wins with fifteen knockouts, tatlong talo at dalawang tabla para mapanalunan ang W B A Continental America's Lightweight Champion Belt. At sa taong ito, sa edad na trenta y nuwebe anyos ay susubukan ulit ni Walters na pataasin ang kanyang ranking at makapasok sa top fifteen ng four major sanctioning body ng boxing sa pagsagupa sa pambato ng bansang Mexico na si Luis Torres na may kartadang twenty wins with eleven knockouts at isang talo. Kasalukuyan pong may edad si Luis Torres na twenty-three anyos lamang. Sa tingin niyo mga kaboxing, kaya pa bang makipagsabayan ni Walters sa mga batang boksingero at maging world champion ulit o matulad na lang din siya sa ibang former world champion na ginagawang stepping stone ng mga batang boksingero para pabanguhin ang kanilang pangalan?